Hindi ko alam, maraming kalokohan ang ibinabato sa atin ni Putin kung gusto mong malaman ang totoo. Palaging mabait siya, pero sa huli wala rin palang ibig sabihin.
Si Putin ay walang paggalang kay Pangulong Trump mula pa sa simula. Inakala niyang kayang niyang paikutin si Trump, ngunit sa tingin ko ay hindi niya ito magagawa. Yun, nakita mo ano nangyari sa mga Iranian. Binigyan sila ng animnapung araw, umabot ng animnapu't isa at kumilos siya. Sa tingin ko, darating si Pangulong Trump sa conclusion na oras na para dagdagan ang pressure kay Putin, kasama na ang patuloy na pagsuporta sa mga Ukrainian.
Kamakailan lang, nag-usap sina Trump at Putin sa telepono at hindi ko alam kung ano talaga ang napag-usapan. Pero mukhang hindi masaya si Trump. Ginagawa niya ang lahat para sirain ang militar ng Russia at ang ekonomiya ng Russia. Simulan natin sa militar. Naalala niyo ba, ilang araw lang ang nakalipas, may mga lumabas na ulat na itinitigil ng United States ang tulong sa Ukraine. Pinipigil ng United States ang ilang mga bala at iba pang mga sandata na talagang, talagang kailangan ng Ukraine. O ano sa tingin mo? Nagbabago na lahat yan. At ang pinagmulan ng anunsyong ito ay hindi basta-basta anonymous na source mula sa White House. Mismong sinabi ni Pangulong Trump. Dinggin mo mismo.
Sinabi ni Pangulong Trump sa mga reporter bago ang hapunan noong Lunes kasama ang punong ministro ng Israel sa White House na balak niyang magpadala ng karagdagang mga sandatang panangga sa Ukraine. Ito ay sa kabila ng pag-anunsyo ng administrasyon noong nakaraang linggo na ititigil muna ng United States ang pagpapadala ng mga armas matapos ang pagsusuri sa gastusing militar.
Magpapadala pa tayo ng mas maraming armas. Kailangan nating gawin yon. Kailangan nilang maprotektahan ang kanilang sarili. Matindi ang tinatanggap nilang atake ngayon. Malakas ang kanilang natatanggap na atake. Kailangan magpadala tayo ng karagdagang armas. Pangdepensa lang ang mga armas, pero sobrang tindi talaga ng tinatanggap nilang atake. Ang daming tao ang namamatay sa gulong yan.
Ngayon, pagkasabi ni Pangulong Trump ng pahayag na yon, agad ding naglabas ng anunsyo ang kagawaran ng tanggulan na nagsimula na silang magbigay ng karagdagang mga armas na pangdepensa sa Ukraine para matiyak na kayang ipagtanggol ng mga Ukrainians ang kanilang sarili. Siyempre, hindi ito magandang balita para kay Putin. Pero sa kasamaang palad para kay Vladimir, hindi lang dyan nagtatapos ang masamang balita. Mga kaibigan, sinusubaybayan ko ang digmaang ito mula pa sa simula at ito na siguro ang pinakamasayang naramdaman ko nang makita ang balita ngayong umaga. Ito ang sinabi ni Pangulong Trump kagabi tungkol kay Putin. At sigurado akong nababahala ang mga tao sa Kremlin. Ngayon bago tayo magsimula sa clip na ito, gaya ng dati, siguraduhin ninyong pindutin ang like at subscribe button sa ibaba. Ang mga Russian na video natin ay madalas na binababa ng rating ng mga Russian bot. Malaking tulong sa amin ang inyong like at subscribe. Simulan na natin ang clip.
Kasama ka man o hindi, kung lalaban ka at pareho na silang nasa yugto ng nuklear, alam mo na parehong may kapangyarihang nuklear.
Sa tingin ko napakahalaga ng isang bagay. Sinusubukan naming tumulong sa isang halimaw na nilikha ni Biden, itong buong nangyayari sa pagitan ng Russia at Ukraine. Isa itong kakilakilabot, napakasamang bagay at hindi ako masaya kay Pangulong Putin kahit kailan. Pero ito ay isang bagay na hindi sana nangyari kung ako ang presidente. Ito ay isang digmaan na hindi sana mangyayari. Sige lang, bro.
Malinaw na hindi naging maganda para sa Russia ang tawagan nina Putin at Trump. Hindi natin alam ang eksaktong napag-usapan nina Trump at Putin sa kanilang tawagan. Ngunit base sa kasaysayan ng kanilang mga tawag, mahuhulaan natin ang labis na ikinagagalit ni Pangulong Trump. Naalala niyo ba noong mas maaga ngayong taon, nangako ang Russia na ititigil nila ang pag-atake sa infrastruktura ng enerhiya ng Ukraine at kapalit nito, nangako rin ang Ukraine na gagawin nila ang pareho para sa infrastruktura ng enerhiya ng Russia. Pagkalipas ng dalawang oras matapos ang tawag na iyon, sinimulan ni Putin na atakihin ang mga refinery at mga planta ng kuryente ng Ukraine. Malinaw na hindi tumutupad sa salita si Putin. Parehong bagay ang nangyari ilang buwan lang matapos silang muling mag-usap. Pumayag ang Ukraine sa walang kondisyong tigil putukan ngunit tumanggi ang Russia. Ani Russia, nais nila ng kapayapaan ngunit magpapatuloy sila sa pakikipaglaban. At hula ko, katulad din ng tawag dalawang araw na ang nakalipas ang nangyari. Sinabi ni Putin na ititigil niya ang pag-atake sa mga sibilyan ng Ukraine, pero ilang oras lang matapos ang tawag, inatake niya ang mga shopping mall at mga gusali ng apartment sa Ukraine. Sa mga pinipili nilang target, malinaw na malinaw na ang ginagawa ng Russia. Sinadya ng Russia na atakihin ang mga inosenteng sibilyan dahil hindi nila kayang manalo sa labanan. Hindi lang ako ang nagsasabi nito, kundi pati na rin ang ilang mga politiko ng Ukraine. Mayroon kaming datos na nagpapatunay dito. Ito ang chart ng mga pag-atake ng drone ng Russia sa loob ng Ukraine at gaya ng nakikita ninyo, ngayong taon ay lalo pa itong dumami. Habang nagpapanggap ang Russia na nakikipagnegosasyon sa Ukraine at Estados Unidos. Si Pangulong Trump ay naupo noong katapusan ng Enero. Sa karaniwan, bawat buwan maliban sa Abril, tumaas ang mga pag-atake. Hindi ipinapakita ng mga bilang na ito ang isang bansang handa na para sa kapayapaan. Sa katunayan, ang nakaraang buwan ay isa sa pinakamasama pagdating sa mga aerial na pag-atake ng Rusya. Mula nang magsimula ang digmaang ito, noong Pebrero dalawampu't dalawampu't dalawa, nang inanunsyo ni Putin ang kanyang tatlong araw na espesyal na operasyong militar. Ang pinakamalalaking aerial na pag-atake, ang limang pinakamatindi, ay naganap noong nakaraang buwan.
Hunyo dalawampu't dalawampu't lima. Pinapalakas ng Rusya ang kanilang puwersa ng matindi. Ito ang dahilan kung bakit nagsasalita si Pangulong Trump tungkol dito. Pakinggan natin siya.
Maligayang pagbabalik sa Sunday Night in America. Hindi nakikinig si Vladimir Putin kay Donald Trump at hindi iyon matalino.
Kami ay nagtawagan at nagkaroon ng mahabang usapan tungkol sa iba't ibang mga bagay, kabilang na ang Iran. Tinalakay din namin ang digmaang Russia-Ukraine gaya ng alam mo. At hindi ako masaya tungkol doon, hindi ako masaya.
May pag-usad ba sa kasunduan sa Ukraine? Naging progresibo ba ito?
Wala akong naging kahit kaunting progreso sa kanya ngayon.
Wala man lang progreso. Hindi kapayapaan ang interes ni Putin, kundi ang Ukraine. Gusto niyang muling buuin ang Imperyong Soviet, gaya ng sinasabi natin simula pa ng digmaang ito. Ito ang dahilan kung bakit nangako si Pangulong Trump kay Zelensky na magpapadala ng karagdagang Patriot missiles. Ngayon, hindi pa rin masaya ang mga tao tungkol sa mga detalye ng pangako. Nangako si Trump kay Zelensky ng sampung Patriot missiles para sa Ukraine noong kanilang pag-uusap noong Biyernes. Mas kaunti iyon sa tatlumpu interceptor sa Poland, pero nangako rin siyang tutulungan ang Ukraine na, na makahanap ng karagdagang supply. Nakikita mo ang mismong puntong ito. Maraming tao ang nagsasabi na ito ay dalawang hakbang paatras kaysa isang hakbang pasulong. Nauwi tayo sa likod ng pinagmulan natin. Pero sa totoo lang, hindi nila tinitingnan ang buong sitwasyon. Sigurado akong nakita nyo ang nangyari sa Iran at Israel at ginamit ng United States ang marami sa kanilang supply ng ballistic missile interceptor para ipagtanggol ang Israel laban sa mga ballistic missile attack ng Iran. Kaya ang stock ng United States Patriot Missile Interceptor ay bumaba na lang sa dalawampu't limang porsyento ng lahat ng kailangan para sa military plan ng militar ng United States. Talagang nauubusan na tayo ng Patriot Missile Interceptors at isa ito sa mga sitwasyon na kailangan talagang gumawa ng mahihirap na desisyon. Sobrang kailangan ng Ukraine ang mga ito para ipagtanggol ang sarili laban sa malulupit na pag-atake ng Russia. Pero may obligasyon din ang militar ng United States na tiyaking una munang maprotektahan ang United States. Kung sakaling mangyari ang pinakamasamang senaryo, hindi pwedeng mahuli ang United States na walang kahit anong interceptor. Ito mismo ang dahilan kung bakit pinahinto ang mga sandata matapos ang karaniwang pagsusuri ng Pentagon. Narito ang press secretary na kinukumpirma ito.
Maaari mo ba kaming ipaliwanag kung bakit pinahinto ang supply ng mga sandata sa Ukraine sa panahong binobomba ng Russia ang mga lungsod at sibilyan ng Ukraine? Ang Pangulo ba ang nagdesisyon niyan o ginawa ba ito ng walang kanyang pahintulot?
Walang totoo sa mga yon. Ipapaliwanag ko ito ng masaya.
Ito ay isang karaniwang pagsusuri ng Pentagon sa lahat ng armas, tulong at suporta na ibinibigay ng Estados Unidos sa lahat ng bansa at rehiyon sa buong mundo, hindi lang sa Ukraine.
Nang maupo ang kalihim ng depensa, inutusan niya ang Pentagon na magsagawa ng pagsusuring ito upang matiyak na lahat ng inilalabas ay naaayon sa interes ng Amerika. Kaya ito ay pansamantalang paghinto upang suriin at matiyak na lahat ng inilalabas ng Pentagon ay para sa pinakamabuting interes ng ating militar at ng ating mga kalalakihan at kababaihan na nagsusuot ng uniforme.
Hindi ito ang pinaka-ideal na sitwasyon dahil gusto natin na magkaroon ang Ukraine ng lahat ng kailangan nito. Hindi lang para ipagtanggol ang sarili, kundi para manalo at mapaatras ang Russia. Pero isa ito sa mga sitwasyon na kailangan mong gumawa ng mahihirap na desisyon at para sa militar ng United States, ang United States talaga ang uunahin kahit pa bago ang Ukraine kung kinakailangan mamili. Sana nga ay hindi kailangang mamili na hindi ito, hindi ito pagpipilian. Pero kung darating sa puntong may pagpipilian, ang United States ang mauna. Kabutihang palad, tinutulungan ni Trump ang Ukraine na makakuha ng karagdagang Patriot missiles sa ibang paraan. Kamakailan, hiniling ni Chancellor Merz ng Alemanya kay Trump na palayain ang mga nakukuhang Patriot. Nag-alok si Merz na bilhin ang mga sistema mula sa United States para ipadala sa Ukraine. Iminungkahi ni Trump na magpadala ang Alemanya ng baterya at paghati-hatiin ang gastos. Ang ulat na ito ay nagpapakita na mukhang gusto ni Trump na tulungan ang Ukraine. Isipin na lang natin kung ayaw niya talagang tulungan ang Ukraine. Ayaw niyang magbigay ng anumang armas o hatiin ang gastos para sa German Patriot missile. Sasabihin niya na kayo ang magpadala, pero ayaw niya. Sinabi niya na dapat Germany ang magpadala at kami ang sasagot sa ilang gastos. Ang problema ay hindi naman ayaw tumulong ng United States sa ngayon. Ang problema ay nauubusan na talaga ng armas ang United States na maipapadala sa Ukraine. Mas particular, ang mga Patriot system. At ang pinakamasaklap pa, iyon mismo ang pinakakailangan ng Ukraine ngayon. Nag-aalala si Trump sa reserba ng mga missile ng United States. Tinitingnan ni Defense Secretary Hegseth ang mga Patriot system sa Germany at Greece para sa posibleng muling paglalaan. Inaasahan ng White House na mas magiging aktibo ang Europa. Nagbago ang tono ni Trump matapos ang dalawang tawag. Isa kay Putin na naglunsad ng missile barrage sa Ukraine makalipas ang ilang oras. At isa kay Zelensky na tinawag ng magkabilang panig na pinakaproduktibong tawag nila. Sinabi ng isang aide ni Trump sa Axios na bastos si Putin na tumutukoy sa pag-atake ng Russia. Ayon kay Trump, ayaw niya ng digmaan, ngunit pabor siya sa mga defensive na armas tulad ng Patriots. Sa kabilang panig ng frontline, hindi natuwa ang Russia sa desisyong ito ni Trump. Dito makikita natin ang dating Pangulo ng Russia at kasalukuyang miyembro ng Security Council, Dmitry Medvedev, na halos nagwawala sa Twitter matapos lumabas ang mga ulat tungkol sa desisyon. Nag-react si Medvedev sa desisyon ni Pangulong Trump na magpadala ng mga defensive na armas sa Ukraine at sinabi niyang wala siyang pakialam dito. Wala talaga siyang pakialam kaya gumawa pa siya ng isang buong post tungkol sa kung gaano siya walang pakialam.
Ito ang kanyang post. Muling sumasakay ang Amerikano sa paborito niyang political seesaw. Nasiyahan ako sa pag-uusap namin ni Putin. Nadismaya ako sa pag-uusap namin ni Putin. Hula ko, nagbago ng isip si Trump dahil ilang oras matapos ang tawag, nagpasya si Putin na atakihin ang mga sibilyan sa Ukraine at gawing target ang mga apartment ng mga Ukrainian. Kaya nagbago ng tono si Trump. Sige, ituloy natin ang kanyang post. Hindi tayo magpapadala ng bagong armas sa Ukraine. Magpapadala tayo ng maraming armas sa Ukraine para sa kanilang depensa. Sa katunayan, hindi sinabi ni Trump na hindi magpapadala ng bagong armas sa Ukraine. Nalaman natin ito mula sa mga ulat ng mga media dito at sinabi ni Trump na ipapadala niya ito. Hindi kailanman nangako si Trump na hindi magpapadala ng armas sa Ukraine. Ituloy natin ang post. Ugali ng mga Ruso ang magsinungaling. Kaya tandaan nyo yan kapag magbabasa ako ng post nila. Paano natin dapat sagutin ito? Gaya ng palaging ginagawa natin. Gaya ng ginagawa ng ating mga sundalo at ng kataas-taasang Commander-in-Chief. Hindi natin sinasagot. Ipagpatuloy natin ang pagtupad sa mga layunin ng espesyal na operasyong militar para mabawi ang ating lupa at magsikap para sa tagumpay. Yung tagumpay na sinasabi ni Medvedev ay paparating pa lang. Ang tatlong araw na espesyal na operasyong militar ay nagpapatuloy pa rin. Umaasa sa tagumpay sa ikatlong araw. Ngunit ito ay hindi lamang ang masamang balita na natanggap ni Medvedev at ng mga opisyal ng Russia ngayon. Katulad ng ginagawa ng militar ng Russia, si Trump ay nagbabalak din na sirain ang ekonomiya ng Russia. Ngayon, nais na niyang ituloy ang mga parusa ni Lindsey Graham, Senador Lindsey Graham, laban sa Russia, na tututok sa mga bansang sumusuporta sa Russia. Ito ang sinabi ni Trump.
May panukalang batas si Lindsey Graham tungkol sa mga parusa laban sa Russia. Gusto mo ba siyang suportahan?
Tinitingnan ko ito. Oo, hindi, tinitingnan ko. Ang Senado ay nagpasa at nagpapasa ng napakatinding panukalang batas ng mga parusa. Oo, tinitingnan ko ito.
At pinirmahan mo ba yon?
Ngayon, ilang linggo lang ang nakalipas, pinag-usapan natin ng detalyado ang mga parusa kasama ang eksperto sa Russia na si Jason J. Smart. Sa aming pag-uusap, tinalakay namin ang batas ng mga parusang ito at kung bakit natatakot dito ang Russia. Pakinggan natin ang clip na ito. Umaasa ang Russia sa Iran at North Korea para sa armas at sundalo at sa China at India para sa pera na gagamitin sa digmaang ito, pambayad sa mga sundalo at armas. Paano magbabago iyon sa panukalang batas ng Senado na nasa Senado ngayon? Ang batas ng mga parusa. Siguro maaari mong pag-usapan ng kaunti ang tungkol sa batas ng mga parusa at kung nasaan na ito ngayon.
Ang panukalang batas ng mga parusa na isinusulong sa Senado ng United States ay may walumpu't isang co-sponsor mula sa isang daang senador, kaya siguradong papasa ito. Wala nang tanong tungkol doon.
Pero ang ginagawa nito ay ganito, magpapataw ito ng limang daang porsyentong taripa sa mga produkto ng anumang bansa na ini-import sa United States na bumibili ng mga produkto mula sa Russia, particular na uranium, langis, at iba pang mga bagay, mga likas na yaman. Ang ibig sabihin nito, ang mga bansa gaya ng China at India na bumibili ng halos walumpu't limang porsyento ng langis ng Russia ay magkakaroon ng limang daang porsyento na taripa sa kanilang mga produkto. Ngayon, parehong ang India at China ay may sampu hanggang labinlimang beses na mas maraming kalakalan sa Estados Unidos kaysa sa mayroon sila sa Russia. Hindi makakatulong sa kanilang ekonomiya ang pagkawala ng relasyon sa United States kapalit ng murang langis. Masisira nito ang kanilang ekonomiya dahil sa mga kasalukuyang tensyon sa ekonomiya ng China, hindi ito makatotohanan. Sa hinaharap, maaring ito na ang maging punto ng decision sa digmaan na maaring magbago sa lahat ng nangyari. Huwag panggiti ang pagbabagong ito sa loob ng ilang linggo, maaring magkaroon ng malaking pagbabago sa labanan at sa situation sa Ukraine.
Sa tingin ko, ang panukalang batas ay may sapat na suporta mula sa magkabilang partido para maipasa ito. Kailangan na lang itong dalhin sa botohan.
Siguradong maipapasa ito. Ibig kong sabihin, sa walumpu't isang senador, wala namang magiging problema sa pagpasa nito. Sa Kamara, tiyak na makakakuha ito ng supermajority na higit sa animnapu porsyento na nangangahulugang hindi na kailangan ang pirma ng Pangulo at maaari nang dumiretso sa Senado. Kapag naipasa ng Senado at Kapulungan, nagiging batas na ito.
Well, ilang linggo pa lang ang nakalipas mula nang mag-usap kami tungkol doon at ang panukalang batas na iyon ay ilalabas na sa Senado bukas ng Miyerkules. Mahalaga ang panukalang batas na ito dahil nagpapadala ito ng mensahe kay Putin na ang pakikipag-usap at pagpatay ay isang talunang estratehiya. Ang mga Amerikano ay may hangganan lang ang pagtitiis na pagsinungalingan ng isang mamamatay taong diktador. Ang panukalang batas ni Senator Graham ay maingat na susunod na hakbang upang mapilitan si Putin na makipagkasundo sa Ukraine. Yan lang para sa araw na ito. Pero gusto kong talakayin ang isang napakahalagang bagay na madami kaming natatanggap na email tungkol dito. Kamakailan lang namin isinara ang libreng pagsasanay tungkol sa pag-unlad sa YouTube, kung saan ibinahagi namin ang aming mga payo at sinagot ang inyong mga tanong. Dahil iyon ay live na pagsasanay at masyadong matagal ang bawat linggo para gawin ito. Para naman sa mga nag-email sa amin na nagtatanong tungkol sa pagsasanay, nai-upload na namin ito bilang video sa YouTube na mapapanood ninyo sa pamamagitan ng pag-click sa video sa inyong screen ngayon. Mag-comment ng iyong mga tanong sa comment section at sasagutin namin agad.